Nasaang bansa ito?
Sa bansang U A E, sir.
Dubai?
Dubai, sir.
Okay. Ano po ang problema?
From Davao, from Davao Oriental, sir. Ako po ay umalis noong May twenty-one, two thousand twenty twenty-three.
Okay.
And then tapos na po ako ng kontrata ko, two years sa pinagtrabaho ko dito sa Dubai ng May twenty-one, two thousand twenty-five.
Okay.
And then po, hindi po ako nila pinauwi. Pinilit po nila ako mag-renew.
Bakit po?
Pinilit nila ako mag-renew pero ayaw ko na po kasi po uwi, uuwi na po ako sa amin sa, sa Davao. Kaso nga lang po, noong ilang beses niya po ako kinausap na mag-renew, six times po yun. Yun ang sagot ko sa kanya ay hindi na po ako mag-renew, sir. Yun, binibigyan niya ako ng problema at pinapakulong niya ako ng isang buwan in four days sa kulungan, sir. Hindi ngayon, pinagba ngayon po ang ginagawa ko, nagbayad pa ako ng three thousand dirham sa Ajman Port, sir, para makalaba, makalaya ako sa kulungan. Ngayon po, ngayon po, binigyan niya ako ng travel ban para hindi po kami makauwi ng Pilipinas.
Tuloy mo, tuloy mo.
Ah, ah, tapos, tapos sir, pinabayad niya, pinapa-travel ban niya ako para hindi ako makauwi ng Pilipinas. At saka, kailangan ko pa daw magbayad ng thirteen thousand dirham amount, thirteen thousand dirham, sir. Hindi biro po yung halaga na yun, sir, sa atin sa Pilipinas. Napakalaking halaga po po yun. So which is po hindi namin talaga yun mababayaran kasi sobrang laki. At saka hindi namin po kinuha yun na pera sa kanya po. Lahat po ng mga binibintang nila, mga kasinungalingan, puro po kasinungalingan po, hindi totoo po.
Ano po, an, ano po ang trabaho niyo diyan?
Unang-una din po, tapos manicurist po.
Dahil lang sa gusto mo umuwi ka, ginawan ka ng problema, ganun lang?
Opo. Opo, ginawan po kami ng problema po. Lahat po kami po dito, sir, pag tuwing malapit na ang aming uh, tatapos ang kontrata, kinausap ka, kausapin at kausapin kami nilang visit at hindi kami mapayes ng reunion niya, ay bibigyan kami ng problema po. Ang dami na naming Pilipino dito ng problema na ganyang problema. Simula dumating ako dito, sir, walang Pilipino nila na pinapauwi. Binibigyan lahat nila ng problema at unang-un, isa na ako doon. Kaya noong ako po ang naging malakas na loob na magreklamo kasi yung mga kasamahan ko po dito, hindi po sila makapagreklamo dahil po ay medyo takot, natatakot din sila. Kaya sabi ko, maglakas loob tayo, magreklamo tayo dahil may mga government tayo na tutulong sa atin dito.
Okay.
Ayun po.
Ah, uh, ibig mo sabihin, ikaw mismo nakulong ka?
Opo, pinakulong nila po ako, pinadakip nila ako sa mismong salon na pinagtrabahuan ko ng May four. Ang kontrata ko po ay patapos ng May twenty-one. Ayun po, before one week po, pinadakip, pinadakip nila ako ng pulis sa mismong pinagtrabahuan ng May fourteen, around six P M sa time ng U A E.